O ano? Ah! Tama na, ate!
Agalon, huwag mong labanan!
Tama!
Binabalik ko ang alaala mo!
Tama na! Ah! Ah!
Agalon, huwag mong labanan!
Ah! Ah!
Gamit ang gayumang natuklasan ninyo, mawawala ang inyong mga pakpak. Mamumuhay kayo kasama ng mga tao. Aalamin niyo ang dapat alamin sa kanilang mundo. Kapag nagtagumpay kayong mahanap ang hinirang, ikararangal kayo ng Pugad Sanghaya.
Isang karangalan lang ang nais ko, Garuda. Ang ituring mo akong buong kapatid at kadugo.
Anak ka ng ama ko sa ibang inahin. Hindi kita kapugad, hindi kita kapatid. Ngunit kapag nagtagumpay ka, ituturing kitang buong kapatid. Ikararangal kitang maging kapatid.
Hindi kita bibiguin. Hinding-hindi.
Ito ba talaga ang nais mo, Agalon?
Nais kong patunayan sa aking kapatid na kahit magkaiba kami ng ina, kahit labas ako sa pugad nila, karapat-dapat pa rin ako.
Pero Agalon, paano tayo? Paano ang pag-iibigan natin? Hindi tayo magkakaroon ng panibagong pugad hanggat hindi na ibabalik ang hinirang na Adarna.
Kaya kailangan natin siya makita agad, Raya.
Ano bang hinihintay niyo? Gawin na natin to.
Agalon,
Pakawalan mo ako rito, Heron.
nakikilala mo na ako?
Ang pinuno ng mandirigma ng Haring Uwakro. Kilala kita kahit walang pinta ang iyong muka at wala ang itim mong pakpak.
Ako ba? Talaga bang nakikilala mo na ako?
Raya, mahal ko.
Pakawalan mo na ako rito, Heron.
At ibibigay ko sa inyo ang pakay natin. Ibibigay ko sa inyo ang hinirang na Adarna.